Ano po?
Aba, yan ang batang may respeto. Ganyan kami pinalaki noon. Lagi ang pagmamano sa matatanda.
Bakit po tayo nagmamano, Lola?
Ang pagmamano ay simbolo ng pagkilala sa karunungan ng mga nakatatanda sa iyo at pagtanggap ng gabay mula sa kanila. Ito ay tradisyong kumikilala sa ating ugat bilang Pilipino.
Ano pa pong tradisyong Pilipino ang gusto ninyong manatili hanggang ngayon, Lola?
Isang tradisyon na nais ko sanang maipasa sa mga susunod na henerasyon ay ang pagiging makadiyos. Bago pa man tayo sakupin ng mga Kastila, likas na sa mga katutubong Pilipino ang paniniwala na mayroon isang bathala o Diyos na lumikha sa ating lahat. Dahil dito, hindi naging mahirap para sa mga banyaga ang pagpalaganap ng Kristyanismo sa ating bansa.
Dahil sa pananampalataya, natuto tayong magpasalamat sa Diyos sa bawat biyayang natanggap natin gaya ng pagdarasal bago kumain. Di ba po, Lola?
Tama yan, Apo! Isa sa pinagmamalaki kong tradisyon ay ang bayanihan. Walang inaasahang bayad, kundi taos-pusong pagtulong lamang sa nangangailangan. Gaya na lamang ng paglipat ng isang kubo gamit lang ang mga binti at braso.
Paano yan, Lola? Eh, konkreto na ang mga bahay ngayon. Ibig sabihin ba niyan ay wala ng bayanihan?
Ang bayanihan ay buhay na buhay pa rin sa mga komunidad, Apo. Sa pamamagitan ng simpleng pagmamalasakit sa kapwa, gaya ng pagbibigay ayuda sa mga nasalanta ng kalamidad, tulong-tulong na pagtayo sa mga nasirang ari-arian at
Pagbibigay ng malunggay para sa tinola ng kapitbahay. <laughs> Pero Lola, ano po ang paborito niyong tradisyon sa lahat?
Ay syempre, ang harana! Hay, naalala ko tuloy nung nililigawan pa lang ako ng Lolo Marco mo.
Magandang gabi po, Mang Tonyo.
Magandang gabi din, Marco. Anong sadya mo?
Andyan po ba si Ising? Gusto ko sana siyang awitan ng isang harana.
Hmm, harana ha? Matagal ko nang hindi naririnig yan. Sige, ipakita mo nga kung tunay kang ginoo.
Harapit man adlaw matunog, ngan ha imo hirayo ako. Pagpagkan kakulba han dughan, ngan kamingaw asay udato. Kami matuto, mga dahon buka pagmay. Inin luha daw burabod, waray hunong hin pagtuo. Kun nadangat na an gab-i, nadugang an kamingaw, labi kon nabati han huni han kala, pagpula han sidlangan, pagbunias han agla, pagkantad han maya, dinumdom ko ikaw.
Lola, ang ganda pala ng mga tradisyon natin. Dapat hindi natin ito kalimutan.
Oo, Ana. Bagaman marami na ang naiiba ngayon dahil sa impluwensyang banyaga, ang mga tradisyong ito ang nagsisilbing pagkakakilanlan ng mga Pilipino sa buong mundo.
Pagkaka... ano?
Hay, Ana. Gaya ng mga tradisyon, ang ating wika ay pagkakakilanlan o identity ng bawat Pilipino. Kaya, dapat natin itong ingatan at pahalagahan.
Opo, Lola.